Magandang araw, mga bata! Narito muli ang ating leksyon sa Filipino. Ang ating pag-aaralan ngayong araw ay tungkol sa mga salitang pamilang, 1 hanggang 10. Handa na ba kayong matuto ngayong araw? Mabuti kung ganon. Halina't ating simulan. Ito ay isang bola. Tama. Ang bola ay isa. Isa. I, S, A. Isa. Sabihin nyo nga mga bata, isa. Magaling! Ang bilang ng bola ay isa. Sunod, ito ay mga puno. Mahusay. Ang bilang ng puno ay dalawa. Dalawa. D, A, L, A, W, A. Dalawa. Sabihin nyo nga mga bata, dalawa. Magaling! Ang sunod, ito ay mga payong. Mahusay! Ilang payong ang nakikita ninyo? Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo. Mayroong tatlong payong. Tatlo. T, A, T, L, O. Tatlo. Sabihin nyo nga mga bata, tatlo. Mahusay! Sunod, ito ay mga upuan. Bilangin natin kung ilang upuan ang nakita ninyo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na upuan. A, P, A, T. Apat. Sabihin nyo nga mga bata, apat. Magaling!
Sunod, ito ay mga pamaypay. Tama! Ilang pamaypay ang nakikita ninyo? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pamaypay. 5. L-I-M-A. 5. Kayo nga mga bata, sabihin nyo, 5. Magaling! Sunod, ito ay mga sombrero. Tama. Bilangin natin kung ilang sombrero ang narito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na sombrero. 6. A-N-I-M. 6. Sabihin nyo nga mga bata, 6. Magaling! Ang mga sombrero ay 6. Sunod, ito ay mga lobo. Mahusay. Bilangin natin ang mga lobo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mayroon tayong 7 lobo. 7. P-I-T-O. 7. Sabihin nyo mga bata, 7. Magaling! Ang mga lobo ay may bilang na 7. Mahusay mga bata! Sunod naman ay mga bulaklak. Bilangin natin kung ilang bulaklak ang nakikita natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mayroon tayong 8 bulaklak. 8. W-A-L-O. 8. Sabihin nyo nga mga bata, 8. Magaling! Ulitin natin. Ilan ang mga bulaklak na nakikita ninyo? Mahusay!
Ito ay mga holen. Tama. Bilangin natin kung ilang holen ang narito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na holen. Siyam. S-I-Y-A-M. Siyam. Sabihin nyo nga mga bata, siyam. Magaling! Ulitin natin, ilan ang mga holen ang nakikita ninyo? Siyam! Mahusay mga bata! Sunod, ano ang nakikita nyo sa larawan na ito? Mayroong dalawang kamay. Tama. Sa bawat kamay ay mayroong mga daliri. Bilangin natin kung ilang mga daliri ang mayroon sa dalawang kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mayroon tayong 10 daliri. 10. S-A-M-P-U. 10. Sabihin nyo nga mga bata, 10. Magaling! At iyon ang mga salitang bilang mula 1 hanggang 10. Nawa ay marami kayong natutunan ngayong araw. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli!